I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan uh, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, especially dun sa mga beginners, ano. So ayan mga ka-D I Y, no, in-unbox na natin ng isang mabilis, kakarating lang ng ating uh, parcel. Okay, ayan, uh, isi-share ko lang sa inyo na isang mabilis. Ano nga ba to? Ito ay glow plug. So ayan, may nakalagay naman dyan. Ayan, glow plug. Ito ginagamit sa mga four wheels mga ka-D I Y. Pero eh, bakit ba ako bumili nito? Ano ba tulong nito? At uh, ganyan lang yung kanyang, kanyang uh, pinaka-itsura. Yan, glow plug mga ka-D I Y. Ito kasi pwede, na, pwede natin to kasi gamitin alternative sa ating mga tinatawag nating uh, soldering iron, no? Ayan, soldering iron. What if uh, sakali makakatulong to sa inyo, no? No biglaan, no? Kasi ako nangyari sa akin, minsan meron akong uh, home service. Walang wala talaga masaksakan kasi yung pinagagawan ko building, wala talaga akong masaksakan. Kaya nahirapan akong mag ano, uh, gamitin tong ating uh, soldering iron. Pero ito, nagagamit to as soldering iron. Ang kagandahan lang dito, uh, kung may e-bike ka, pwede kang kumuha ng uh, battery. Kasi ito ay twelve volts lang. So ayan. Yan, mapapatakbo lang siya ng twelve volts at uh, pwede mo nang gamitin na alternative na soldering iron. So gawin na natin na isang mabilis mga ka-D I Y at uh, para makita na natin agad kung gagana siya. Well, dito mga ka-D I Y, no, papakita ko sa inyo, itong katawan nito, itong katawan, ito ay negative, okay? Negative yan, tapos itong banda sa may tornilyo, ito naman yung positive. Yan. Okay, positive, and then yung negative niya, ito yan. Okay, ang lalagay lang natin yan, wire lang naman lalagay natin dyan eh. Kaya gawin ko na na isang mabilis, ano. Okay, ayan, sobrang basic lang, no? Uh, yung dulo, positive, yung katawan, negative. So, ito kasi mag-iinit to, kaya careful lang tayo sa ating pagkakabit. So, ngayon, kakabit na natin, no? Ah, uh, positive, negative lang naman yan sa battery. So, ayan mga ka-D I Y, no? Nilagyan ko lang dito ng ating uh, mini, ano, no? Para meron lang tayong hawakan. Yan. Kasi gusto lang naman natin matesting. So, ayan, lalagay ko na dito yung uh, kanyang negative. Yan, negative. Lang, ha. Okay, yan mga ka-D I Y. Lagyan lang natin ng patungan dito kasi mag-iinit to eh. So, eto na, lalagay ko na yung positive niya dito. Yan. Lagay ko na yung positive niya. Yan, tingnan natin maya maya. And then, yun oh, nakita natin mga ka-D I Y, nag-init na siya agad oh. Nagbabaga oh. Ang bilis. Ayan oh. Oh. Grabe. Tunaw agad yung ano oh. Ah, grabe. Sobrang init niya mga ka-D I Y. Talaga nagbabaga siya. At uh, kung gagamitin mo to, uh, isang mabilisan lang, talaga matatanggal mo tong pyesa na to. Ito, try, try natin to isa na to. Ayan oh.
Tanggalin natin, isang mabilis lang. Yun oh, tatanggal ko na siya. Yun. Yun oh, tanggal na. Maapoy-apoy pa. So yan mga ka-D I Y, napakabilis niyang magbaga. Talagang ito yung ating soldering lead eh, no? Kung makikita nyo, no? Napakabilis. Pwede mo siyang lagyan ng switch kung gusto mo. Ayan, bunutin na natin mga ka-D I Y. Ayan, no? Napakabilis niyang mag-init at talagang uh, isang pangmabilisan na talagang makakatulong to. Lalong-lalo na dun sa mga hectic na lugar na wala kang masasaksakan, ano? Meron ka lang battery, meron ka na agad uh, tinatawag nating uh, improvised uh, soldering iron kumbaga. So ayun, hanggang doon na lang mga ka-D I Y. Ngayon kung gusto nyo pagandahin to, pwede nyo lagyan siya ng uh, hawakan. Uh, depende na sa inyo kung paano nyo siya pagagandahin. So yung pinakita ko lang sa inyo, uh, kung paano siya gamitin, paano siya mabilis na gagawin. So ganyan lang. Negative tsaka positive, napaka-basic. Maganda pala to pag lalagyan mo lang ng switch, ano, yung mabilisan lang talaga na meron kang gagawin. Okay, hanggang doon na lang mga ka-D I Y. Uh, maraming salamat sa panonood. Uh, thank you, thank you.